Nagpulong sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Senate President Juan Miguel Zubiri kaugnay sa People's Initiative. Ikinatuwa naman ng mga senador ang naging desisyon ng COMELEC na itigil na muna ang pagtanggap ng mga pirma. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Tumayo kanina si Senate President Juan Miguel Zubiri sa plenaryo ng Senado sa sesyon kanina at ibinahagi ang naging pag-uusap nila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nitong umaga. Naroon din daw sa pulong sina Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile at Executive Secretary Lucas Bersamin. At nakausap niya umano ang Pangulo hinggil sa People's Initiative.
As such, the President is set to appeal to the House of Representatives and the other People's Initiatives initiators to stop this dreaded PI or their version of the People's Initiative.
Naging senador daw ang Pangulo kaya alam daw nito ang kahalagahan ng bicameralism. Sa pakikipag-usap pa niya sa presidente,
In no uncertain terms, my dear colleagues, the President expressed the need to protect the bicameral nature of Congress, which upholds the system of checks and balances within the legislative branch and strengthens the check and balance between the different branches of government.
matapos tila pumabor sa kagustuhan ng mga senador ang usapin sa PI, ayon kay Zubiri, nakahinga raw siya na maluwag. Pero aminado ang mga senador, di pa natutuldukan ang laban. Pero masaya rin sila sa naging pasya ng COMELEC hinggil sa PI.
Tutuldukan na talaga namin yan para wala nang resurrection. Baka maging zombie pa yan at bumalik. Talagang naluha po ako.
Tayo po'y nagagalak na ang COMELEC ay nagkaroon ng en banc resolution today na titigil na ang pagtanggap sa mga distrito ng ating bansa ng mga napirmahan.
Tayo po ay patuloy na magmamatyag, magbabantay. We will continue to be vigilant na siguruhin na napoprotektahan ang ating demokrasya at karapatan ng ating mga kababayan.
Aminado naman si Zubiri na strained o nadungisan na ang relasyon nila sa Kamara ngayon dahil sa kaliwat kanang palitan ng mga patutsada. Pero patuloy silang makipagtulungan sa counterpart ng mga kongresista at susubukang makipag-usap din sa liderato nito.
Of course, hindi na katulad noon siguro na parang best of friends, no? But I think we can work for the people professionally. Marami pa tayong bills na nakabinbin on BICAM. So siguro after this, we can move on.
Sa gitna rin ng mga patutsadahan sa politika kasunod na maaanghang na patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa administrasyon, nanawagan ng ilang senador na itigil na ang bangayan.
I'm not Really inclined to support any destabilization because, as I mentioned, yung mga nangyari sa ating mga kudeta, matagal na recovery dito ng ating bansa. Mas marami pa tayong problema ngayon na dapat ayusin. Marami pa tayong challenges that we really have to face. As I mentioned, infrastructure, ang dami nating hahabulin.
Kaninang umaga namahagi ng kulay maroon ribbon sa Senado at isinuot ito ng mga empleyado at maging ng mga senador. Pagpapakita raw ito ng kanilang suporta para sa institusyon. Daniel Manalastas para sa Bayan.